Sa Capiz, inararo ng ten-wheeler ang hindi bababa sa tatlumpung sasakyan. Sa tindi ng disgrasya, dalawa ang patay, kabilang ang senior citizen na nasa gilid lang ng kalsada. Nasa frontline ng balitang yan, Simon Gualvez.
Abala ang kalsadang ito sa Barangay Santa Cruz sa Ivisan, Capiz noong umaga ng Martes nang biglang nagdire-diretsong humaharurot na ten-wheeler truck. Una nitong tinumbok ang isang tricycle hanggang sa tuhugin ng motorsiklo at ang pickup truck. Nadamay din ang isa pang kotse. Nang magdire-diretso ang truck, dito na nakitang nakaladkad ang naipit na motorsiklo. Bumulagta rin sa kalsada ang backride nitong babae. Agad sumaklolo ang mga nakakita. Hindi na nakita sa video pero hindi bababa sa tatlumpung sasakyan ang inararo ng truck. Ayon sa mga otoridad, dalawang patay kabilang ang isang senior citizen na nasa gilid lang ng kalsada. Sampu naman ang sugatan. Tatlo sa kanila ang nasa ospital pa, habang apat na establishmento ang nadamay sa aksidente. Base sa investigasyon, nawalan ng preno ang truck. Nagnegatibo sa drug test ang driver. Hindi na nagreklamo ang mga biktima, bagamat nagbigay naman ng tulong sa kanila ang may-ari ng truck. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.